Yo, what's up guys? Good day. So meron nga tayo ditong order ulit sa ating TikTok shop. So ang order niya ay full system Akrapovic Tri-Hexa full carbon for Suzuki Burgman Street. So ayan guys, full system, ikakabit na lang, plug and play. Ayan guys, ito yung spacer, extension na spacer, flat bar. Ayan yung elbow, ayan yung lagay ng sensor for Suzuki Burgman Street mga bossing. Ito yung canister niya. Kabalot pa with silencer na yan, nakasalpak. 51 mm mga boss, plug and play. So ikakabit na lang yan. So wala nang idadagdag pa. So bound to Angono Rizal. So maraming maraming salamat bossing sa pagtitiwala dito sa MHARJHO Accessories and Muffler. So balot ko lang to and then may drop off ko na. So marami pa tayong iba't ibang klaseng muffler dyan mga bossing. Ayan oh. Ayan, naka-display na siya mga bossing ko. Ayan, Ninja 400, Z400, MT-15, R15 meron tayo para sa mga naka X-Max, Raider 150, Raider 150 Fi. Ayan mga bossing. Sniper 150, 155, lahat ng klase ng scooters, Yamaha, NMAX, Aerox, PCX, ADV, ayan, Click, Honda Beat, Mio I. So ayan mga bossing, mga full system po yan. So ayan, meron din tayong bagong product guys. Ayun, naka ano yan, for NK400 and NK650. So ayan, isi-showcase ko rin yan guys. So sa mga gusto ng ganyang muffler guys, lalong-lalo na sa mga naka-Suzuki Burgman Street, so ilalagay ko yan dyan sa aking yellow basket. And then click nyo lang para maka-order na kayo. Pwede nyo na siyang i-add to cart or check out nyo na agad para naman na maikabit nyo na sa mga mahal nyong Borgie. So ayan guys, this is MHARJHO from MHARJHO Accessories and Mufflers, and let's go!